Magandang uh, umaga, araw po sa inyong lahat. No? Well, ako po'y uh, nagulantang ng aking uh, uh, pagkagising. Ang unang-unang nakita ko sa aking cellphone ay ang balita na sang-ayon kay uh, Ombudsman uh, Boying Remulla ay nag-issue na raw ng warrant of arrest ang I C C. Siyempre, ang, ang nasa isipan ng marami, eh, kung nakuha nilang kinidnap si Tatay Digong papunta rito, eh, kikidnapin ba nila uli si Senator Bato?
So hanggang ngayon, yan pa rin ang uh, narrative netong si Harry Roque. Kaya ganyan din po ang sinasabi ng mga D D S na kababayan natin na kuno ay kinidnap nga si Digong. Sa puntong yan, mukhang lalong napapahamak itong si Digong dahil sa inyo, Mister Harry Roque. At yung sinasabi mo, nakikidnapin din ba uli si uh, Bato de la Rosa kasi nga lumabas na yung warrant of arrest kuno ni, ni Bato? Yung sinasabi niyo kikidnapin uli si Bato de la Rosa, talaga lang.
Papunta rito, no? Sa
<laughs> Di ba etong si Harry Roque ay dating taga-I C C? Pero ganito mo tila ba i-undermine yung kakayahan ng I C C? Yung tipong pinaglololoko ba tayo ng I C C sa puntong ito? Siguro hindi naman. Sa tingin ko, ang pinaglololoko nyo, Mister Harry Roque, ay yung mga taga-suporta nyo. Yung mga D D S na taga-suporta nyo. Masaklap. Pero akala mo talaga ito ay uh, mangyayari lang kay Bato? May mga susunod pa, sabi nga. Marami pang susunod na mga kauri mo ang dapat arestuhin ng I C C. At lahat ng yan ay nasa tamang proseso. Nasa due process. May due process na tinatawag at hindi kikidnapin. <laughs> Kidnap.
Well, bago tayo pumunta ron, merong issue. Dapat ba natin paniwalaan si Secretary, si Ombudsman Remulla na meron ng
So ayan, ang sinasabi dito ni Harry Roque, huwag daw paniwalaan si Ombudsman Remulla. Kasi daw sa website lang daw ng I C C yung, yung mga information na ganito, dapat makita. E wala naman daw sa website ng I C C na merong arrest warrant nga kay Bato de la Rosa. Yun naman pala eh, alam mo pala eh, na da- hindi dapat paniwalaan. Pero bakit nagulantang ka? Pero bakit nagulat ka? <laughs> Sa madalit salita, alam mo, alam mo ang mangyayari sa mga katulad ni Bato at ng iba pa. Sa madalit salita rin, alam mo na hindi kinidnap si Digong. Alam mo na si Digong ay sadyang maaaresto na dahil napakabigat nga ng kaso. At sinasabi nga na overwhelming yung mga evidences. Tignan niyo naman ang nangyayari ngayon. Sa lahat ng petisyon, sa lahat ng apila na itong kampo ni Digong, meron na bang nangyari, Mister Harry Roque? Nako, good luck.